Attorney, si uh, Jolly Bell Opolento. Si Ma'am Jolly Bell po. Kayo tama po?
Opo, ma'am.
Opo, ah, kayo po ay isang O F W from Hong Kong at kasama niyo po ang tiyuhin na si Jonathan Balmonte.
Po.
At ah, humihingi po ng tulong, Attorney Blessy, na maipanawagan po ang kanyang mister na isang fisherman po na si Mister Jeffrey Opolento, ah, na nawawala pa daw po noong November seventeen sa Bani, Pangasinan.
Hmm.
Ayan, ayan po.
November seventeen, halos isang buwan na, no?
Yes po, alas
Opo.
Po, ma'am.
dos po ng madaling araw, huling namataan po sa
Opo, ma'am.
Opo.
Ito si Jeffrey.
may ah, Bani, Pangasinan. Ayan po.
Okay. Ah, magandang hapon po, Ma'am Jolibel and Sir Jonathan.
Opo.
Ah, ano pong nangyari nung November seventeen? So, mangingisda po itong si Jeffrey. Saan po siya usually ah, pumapalaot?
Ah, do'n din po sa bayan ng Bani po, ma'am.
Sa Pangasinan.
Sa sa Pangasinan po.
Anong Lingayen Bay ba yun? Anong tawag doon sa, anong ano doon?
Ulanan ba ni Pangasinan?
Hmm?
Ulanan ba ni Pangasinan po, ma'am?
Okay. Open sea ba yun? O so talagang dagat?
Opo, ma'am.
Usually, gaano kalayo ang nilalakbay ninyo pagka lumala, ano kayo?
Opo, ma'am. Chi Nasa 'pag maganda yung panahon, ma'am, nasa eighty miles po o forty miles, twenty miles, gano'n po, ma'am.
Ah, malayo rin. eighteen miles. Okay. So, matagal na bang mangingisda tong si Jeffrey?
Oh.
Opo, ma'am, matagal na.
So, ito, matagal na. Mga il- gaano katagal na siyang mangingisda?
Kasi po kahit bata po siya no'n sumasama po siya sa sa papa po niya na lumalaot.
Kasamahan niyo rin po, sumasama rin po kayo, nakakasama niyo Sir Jonathan si Jeffrey.
Opo, ma'am.
So, tiyuhin niya, kayo ang tiyuhin niya or tiyuhin kayo ng asawa?
Ako po yung tiyuhin ng nawa na si Jeffrey po, ma'am.
Ni Jeffrey mismo.
Opo, ma'am.
Okay. So, ano pong nangyari? Ah, umalis sila ng anong, oh, normal lang.
Alas dos ng alas dos ng umaga umalis, ma'am.
Alas dos ng umaga usually ah, lumalayag.
Opo, ma'am.
Tapos, um, kailan nyo nalaman na nawawala siya?
Yung, uh, kuwan ma'am, ah, kinabukasan, ma'am, hindi na nakauwi.
Kasi usually, ang balik ba nun ilang araw o same day din ang balik nun?
Balik din, ma'am.
Same day lang din, balikan lang.
Opo, ma'am, one days lang, opo.
Okay, so kung two A M siya dumating, ay umalis, kadalasan ang balik nun ay
Balikan siya. Hapon po, ma'am.
Mga hapon.
hapon. So nung hapon hindi nakabalik, may kasama ba siya nun?
Opo, ma'am. Wala po, ma'am.
Wala. Mag, ah, pag lumalayag na siya mag-isa lang?
Buma eh, yung mga kasama niyang lumaot, ma'am, bumalik kasi medyo malaki yung alon.
Okay, nakabalik.
Opo, ma'am, yung mga kasama niya, eh, siya lang hindi nakabalik, ma'am.
Ah, so yung bangka niya, lama, ang laman nun siya lang.
Opo, ma'am.
Tapos yung iba nakabalik. Anong kwento ng mga nakabalik?
Medyo malaki daw yung alon, ma'am.
Nakita raw ba nila si Jeffrey?
Hindi po daw, ma'am.
But usually, ganun ba talaga yun? Hindi mo nakikita yung mga kasamahan mo? Parang magkakalayo talaga kayo?
Opo, ma'am, kasi may area-area po sila na pinupuntahan, ma'am, apayaw na pinupuntahan talaga ng isda sa laot, ma'am.
Oo. Okay. Ah, kumbaga may ano kayo, area-area.
Opo, ma'am, kung yung anong gusto mong apayaw, ma'am, doon ka pupunta.
Anong gusto mong ano?
Apayaw, ma'am, yung pinagla pinagkukunan ng isda po, ma'am.
Apayaw. Okay. Oo.
Ah, okay. So hindi nila nakita. Pero nung hindi ni- na, nila na, nasubaybayan si Jeffrey. Tapos nung mag-decide silang bumalik na, hindi na nila malaman kung nasaan.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Wala nang contact ng ganun, ano? Walang radyo, walang cellphone.
Wala na po, ma'am. Opo, ma'am, walang ganun, uh, pag nasa eighteen miles ka na po, hindi na nagagamit po yung cellphone, ma'am.
Hindi na talaga.
Eh.
Okay. Tapos anong nangyari? Sinong kin- may kinontak ba kayo?
Opo, ma'am, nag-ano na kami sa Coast Guard, o dito sa Maritime, sa puli-, sa kapulisan natin, saka sa kwan, ma'am, M D R, ma'am.
Okay. Wala namang dahilan si Jeffrey para umalis, magtago, o ano, wala kayong alam na gano'n naman.
Wala naman po, ma'am.
Okay. Anong huling sabi sa inyo ng Coast Guard?
Hindi namin nakakausap sila, ma'am.
Ay, hindi nakakausap. Bakit?
Hindi namin, hindi ko alam sa kanila, ma'am, kung nakausap din nila sa pamilya, pamilya nila. Ako, ma'am, hindi ko naman sila nakakausap.
Hindi naman po daw, wala naman po kasi sabi ng anak ko po, ma'am, hindi lang, hindi niya po alam kung nagtuloy sila yung kasi sabi nila pupunta yung Coast Guard pero parang hinold daw tas wala nang balita tas maghapon na wala, wala, bigla wala na lang po la, dumating.
Kailan kayo nagpunta sa Coast Guard nung araw din na yon?
Nag, ano, da sa, nag, ang tanong-tanong lang dun sa tabi, ma'am. Ganon.
Paano nagtanong-tanong?
Opo. Kung anong nangyari.
Okay. Magandang hapon po, um, Officer Honey Tuwingan.
Yes, ma'am. Magandang hapon po, ma'am.
Ah, P O one. Okay po. Ah, sir, um, alam niyo po ba itong kaso ni Jeffrey Opolento na nawala po nung ah, pumalaot siya nung November seventeen?
Uh, yes po, ma'am. Uh, nag-report po yung family dito noong November seventeen.
Ano pong aksyon na ang nagawa natin tungkol dito, sir?
Yes, ma'am. Uh, actually po, tuloy-tuloy pa rin po yung uh, sa ngayon, info dissemination po yung ginagawa namin. Uh, araw-araw po kami nagpapatrolya sa mga iba't ibang bayan po, uh, kalapit na bayan. Patuloy pa rin po namin uh, nag-i-info dissemination po sa mga mga fisher folks po natin. May mga contact naman po tayo sa mga kwan po. At direct po sila na nagre-report dito kung sakaling may makita sila sa laot, ma'am.
Sir, wala po ba yung ano, ah, kunwari, ano pong bar- bangka po ba ang ah, sinasakyan ni Jeffrey?
Yung double engine, ma'am.
Dual engine.
Do, opo.
Na anong, anong klase yung mismong bangka?
Double engine. Uh, plywood, ma'am. O, na sky blue po, ma'am.
Plywood. Na sky blue.
Opo.
Naalala, may nakapag ano ba, tala kung anong suot ni Jeffrey?
Opo, ma'am.
Anong suot niya nung araw na yon?
Yung kulay itim, yung ano na, ma'am.
Hindi ko, kasi ako, kasi nung nandun pa ako, ma'am, kasi dalawa yung ginagamit niyang lumalaot.
Ay,
Oo.
Kasi yung isa nandun sa bahay, yung kulay navy blue na damit niya na may bulsa, yun po yung wala sa bahay. Kaya yun po siguro ang suot niya.
Meron ba siyang suot na usually kwintas o ano?
Wala na, wala po, ma'am.
Okay, sir, yung ganun kaya, yung bangka, hindi ba natitrace yun? Or kung pagka may nawawala, ah, biglang madang, ma, napupunta po ba yan sa dalampasigan? Ano po ang chances para ma, at least malocate natin Kung anong nangyari, may malaman nila, maintindihan nila kung saan man, anong nangyari nung pumalaot, hindi nakabalik. Ano po bang proseso natin para ma-establish tong, ah, kung nasaan tong mga nawawalang mangingisda natin?
Yes, ma'am. Uh, yun nga po, yung ginagawa namin info dissemination. Pag may nakakita po na ma- mangingisda is nagre-report po kagad sila sa pinakamalapit na Coast Guard stations or substations. Ngayon po may marka po sila kung taga saan sila.
Hmm.
Tapos itatawag po nila kung saang lugar ang may sakop po, saan sila nakarehistro, ma'am. Negative pa rin po tayong natatanggap na resort, uh, result sa mga katabing munisipyo po natin, ma'am.
Um, P O one Honey, meron po ba kayong maiabi, ah, maibigay na impormasyon or tulong sa kanila kung anong pwede nilang gawin habang wala pang balita tungkol kay Jeffrey?
Yes, ma'am. Ang mai-ano ko lang po sa kanila is uh, from the time po na nag-report po sila is nai-report na po namin ang nangyari sa kanilang kapamilya from uh, buong Coast Guard po natin dito sa Northern Luzon.
Mm-hmm.
Bali, lahat po yan, ma'am, is kad- pag may mangyari is talagang nire-report po sa amin lahat yan para in case po na may makita sila sa kanilang lugar is mag-report agad sila dito sa amin.
Matimbre.
Ganyan din po yung ginagawa nila sa sa uh, sa norte po. Pag may napapadpad din po dito sa amin is ini-inform din po namin sila kaagad, ma'am.
Sir, naka-coordinate din naman kayo sa P N P para kung kunwari may mga mag-report sa police na meron silang nakita, nakamukha ni Jeffrey o ano man, eh na alam din nilang naghahanap kayo ng ating mangingisda.
Yes, ma'am. Uh, kasama na rin po ang kuwan, ma'am, ang M D R R M O ng bawat uh, bayan po, ma'am. Kasi uh, for the last kuwan, kung maalala ko po is November twenty, ang kasama po namin nag-conduct ng aerial search is ang M D R R M O po ng Bani at Air Force at Coast Guard po, ma'am.
Mm-mm. Mm. Ah, so sir, nag-aerial search na kayo dun sa ba- banda kung saan nawala si um, Jeffrey?
Yes, ma'am. Uh, dito po sa uh, katubigan ng Bolinao hanggang Infanta po, ma'am. From fifteen miles to twenty-five miles to thirty miles, ganun po.
Kasi po, sabi po kasi ng anak ko noon, iwan ko nga po kasi hindi naman po kasi nila kita yung Coast Guard kasi parang hinold daw po.
Anong ibig sabihin hinold?
Na hindi, yung hindi raw po pina, ano po, pina, naasikaso, parang ganun daw po.
Hindi na asikaso.
Kasi po, hindi naman daw po nila nakita.
Okay. Um, sabi naman nila, ano, um, Officer Honey Twingan, eh, nagpa-aerial pa sila. At saka nakatimbre. Ngayon, um, sir, ikunin po namin yung commitment nyo na kahit papano, medyo isang buwan na po ito, eh talagang maitimbre po talaga yung, lalo na tong litrato ni Jeffrey at mai, mai siguraduhin naka-alert sa lahat po, pati sa mga P N P natin, na meron po tayong nawawala. Ma- ma- maaring nawala siya sa laot, maaring nakabalik at nawala sa may, nasa, sa, sa lupa, um, na matimbrehan po sila agad. Makuha itong litrato ni Jeffrey Opolento, pati po sa lahat ng nanonood natin, lalo na sa mga nasa uh, Ilocos uh, region, sa mga Pangasinan. Si Jeffrey Opolento, forty-two years old, fisherman po. Huling nakita noong November seventeenth, ang bangka niya ay color blue.
Kulay
Tama ba?
Yes, ma'am.
sky blue po, ma'am.
Ha?
Opo, ma'am. Okay.
Blue, ano?
Sky blue po, ma'am.
Sky blue.
Sky blue po po, ma'am.
Sky Blue.
Sky blue na plywood. So kung meron po kayo makita na maaaring makatulong sa kanila na mahanap si Jeffrey, matulungan ng ating mga Coast Guard at P N P, sa, uh, ipagpaalam nyo lang po sa amin or sa Coast Guard ng Bolinao, Pangasinan.
Yes, maraming salamat po. Sige po, ma'am, ah, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha? Para po makapag ah, tuloy-tuloy
Opo, ma'am.
Ano yan?
din po ang communication po natin once po na magkaroon po kami ng ah, impormasyon sa kinaroroonan din po ni Sir Jeffrey Apolento.
Opo, ma'am. Opo.
Maraming salamat po.
Salamat din.
Salamat po. Okay.